Uh. Mm. Ah. Uh. Mm. Uh. Ah! Ice! Guys, one zero. Score nila Kiril at Timur. Mm. Ah! Uh. Yeah! Hop! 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 Ah!
Kinuha na naman ng mga bunnies lahat ng sunbeds.
Oh, three one. Guys, let's go! Woo! Zakat, laro ka sa team namin para manalo kami.
Girls, ako lang ba? O mas magaling maglaro ng volleyball sa atin yung mga guys? Diana, sa tingin ko rin. Okay, kailangan nating matutunan paano maglaro ng game na yan. Oo, para masuot natin yung mga stylish swimsuits tsaka maglaro ng volleyball. Para mapanood tayo ng mga boys at matulala sila sa atin. Girls, magsa-sign up ako sa coolest volleyball coach. Diana, gusto ko rin. Bunnies, tatlong oras na kayo dyan sa lounge. Pwede bang ibigay nyo naman sa amin yung spot? Oh, ayan na sila. Loren, hindi ka ba sasabog sa lahat ng mga ice cream na yan? Tatlong beses ka nang paikot-ikot dito na may ice cream. Girls, hindi pa ba napapagod yung mga dila nyo sa kakadila sa ice cream? The more na kumakain kayo, mas kumukonti yung chance nyo na makasya yung mga swimsuits. Girls, maraming umbrella. Ilatag nyo yung mga mats nyo at magpa-araw kayo. Umbrellas, eh doon nag-i-splash yung mga guys. Okay, thirty minutes. Tapos umalis na kayo dyan sa sunbeds. Para sa lahat yan, hindi lang para sa inyo.
Guys, tapusin nyo na! Go! Go, go, go! Sige! Sige! Girls, pinag-cheer nyo ba kami?
Oo guys, pinag-cheer namin kayo. Pinag-cheer.
Maya, tatapusin ko na yung larong to. Manood ka ha. Kitty, panoorin mo yung laro namin. Guys, guys, go! Go! Tapusin nyo na! Tapusin! Yeah!
Warning, pwede kang mahulog. Siguraduhin mo magsuot ng life jacket.
Girls!
Big! Wow!
Girls, sino gusto magpalamig dyan?
Girls, sinong nangangarap dyan ng poolside waiter? Kaming lahat! Okay, sure Big. Ibigay mo sa amin. Well, Kitty, para sa cool vacation? Yes!
Girls, oh, kunin nyo na.
Nat, para to sa magandang araw na walang sisira para sa atin. Oo, wala.
Hindi ko maintindihan. Nakikipag-flirt ba siya sa mga girls natin? Pinagsaserve niya sila. May dala siyang mga juice. Oras na lumapit siya kay Maya, ihahagis ko yung loser na yan dito sa pool. Girls, pwede ba ako mag-sunbathing kasama nyo?
Ano? Wow! Ang lakas ng loob mo, ha? Hindi, Hindi pwede. pwede.
Pinahiya nyo ako. Hindi ko kayo patatawarin. Oh!
Girls, narinig niyo ba yon? Oo. Tinatakot tayo ng troublemaker na to. Ang kapal ng mukha ng big na yan, ha? Well, oras na para gawin yung mga plano natin. Oo.
Girls, hindi magandang plano to. Huwag niyo gagawin to. Hindi niyo ba naisip anong pwedeng mangyari, girls?
Tumahimik nga kayo. Hindi niyo ba naintindihan? Kailangan nating makakuha ng atensyon. Walang may gusto sa atin dito. Walang pumapansin. Tayo, yung glamorous kisses ng school na to. Tayo yung decoration ng villa na to.
Pero girls, mahal namin kayo. Mahalaga kayo sa amin.
Gusto namin ng higit pa sa pagmamahal nyo. Gusto namin, mahalin kami ng lahat. At gagawin namin yon. So, mag-umpisa na tayo. Yung farewell note.
<laughs> Girls, mamimiss namin kayo, girls.
Mga bobo ba talaga kayo o nagkukunwari lang? Walang totoo sa mga to. Hindi nyo kami mapapaalis dito.
Oh.
Kung sino man ang unang makakita ng note na to, mahal ka namin. Trinato namin ang lahat ng mabuti. At ikaw, tinapakan mo kami ng paa mo.
Girls, hindi hindi ko kayo tatapakan. Ano ba yan? Sobrang lungkot ng sulat na yan.
Mga baliw, mas malungkot, mas maganda. Aalis na kami sa villa. At sa Bunny School. Forever.
Totoo ba yan?
Boys, magsalita pa kayo. Palalayasin namin kayo dito. Huwag kayong mag-isip ng masama sa amin. Huwag masama ang alaala namin sa inyo. Lagi namin kayong iisipin. Mamimiss namin kayo. Sa tingin ko okay na yan. Kung ako yung makakabasa niyan, iiyak talaga ako. Totoo? Siyempre hindi. At yung mga bunnies at lahat ng tao dito sa villa, iiyak. Mga mahihina. <laughs> At kayo guys, subukan nyo lang na traidorin kami. Maglakad-lakad kayo, tapos umiyak kayo, okay? Para maniwala lahat na umalis na kami sa villa for good.
Girls, hindi naman forever yan, di ba?
Hindi! Itong mga baliw na to sisirain yung mga plano natin. Boys, kapag sinira nyo lahat...
Okay, iiyak kami.
Maglakad-lakad tayo habang hinahanap nila tayo. Kumain tayo ng ice cream. Mag-rides tayo. By the way, ibigay niyo tong note sa school administrator.
Okay, Blandy. Bibigay namin to sa administrator. Girls, mag-iingat kayo ah.
Umalis na kayo. Ano ba yan? Ang bobo nila.
Girls, hindi pa ba oras para mag-swimming kayo?
Girls? Hindi, hindi! Hindi kami naka-swimsuit! No!
Wala kaming pakialam. Sa tingin nyo dahil hindi kayo naka-swimsuit, di namin kayo hahagis sa pool?
Stella, sige na, please. Kumilos ka naman. Sabihan mo sila. Stella, hindi na to normal. Ikaw yung school admin. Disiplinahin mo sila. Ayaw nila kaming pagamitin ng sunbeds. Girls, ako yung school admin. Wala na akong pakialam kung anong nangyayari dyan sa pool. Stella, anong, anong ibig mong sabihin? Girls, walang pasok ngayon sa school. Gusto niyo ba mag-aral? Hindi. Eh di mag-relax na kayo. Hayaan niyo nga ako magsulat sa school journal.
Stella, Stella, may napakasamang nangyari dito sa school natin. Trahedya! Isang trahedya! Uy, easy ka lang.
Guys, hindi ko maintindihan. Gusto niyo ba talaga mag-aral? Sigurado ako, hinagis yung mga bunnies sa pool. Hindi naman nakakalungkot yun. Bagay lang sa kanila yun.
Ba't yung bunnies pinag-uusapan nyo? Stella, basahin mo to. Nakita namin sa kwarto ng mga Kisa.
Oo, mukhang may ginawa na naman yung mga Kisa girls.
Basahin mo ng malakas. twenty times na namin binasa yan. Iyak kami ng iyak.
Anong nakasulat? Farewell note galing sa mga Kisas. Mukhang umaayos na dito sa villa.
Paano mo naman nasasabi yan? Alam nyo, ikaw, kayong lahat, dapat umiiyak din kayo.
Kung sino man ang unang makakita ng sulat na to, mahal ka namin. Trinato namin ang lahat ng mabuti, pero tinapakan mo kami ng paa mo. Ano? Nababaliw na ba yung mga Kisa na yan?
Ginugulo
Ginugulo nila lahat dito at nagbibigay ng problema sa lahat. Aalis na kami sa villa at Bunny School. Huwag kayong mag-isip ng masama sa amin. Mamimiss namin kayo. Well, nakapag-decide na yung mga Kisa girls.
Ano? Baliwala lang sa inyo to, ha? Kailangan nyo sabihin sa bunnies to.
That's it. Wala nang kisas, wala nang problema. Yung mga pinaka-troublemaker dito sa school, wala na.
Ma.
Kailangan nating mag-celebrate. Mag-burger tayo tsaka nuggets. Siguro mas maganda kumain tayo ng salad. Burgers tsaka nuggets. Okay guys, sasabihin ko sa lahat na umalis na yung mga Kisa girls. Mag-celebrate tayo.
Kita mo, akala ng mga Kisa girls, iiyak lahat. Bakit? Sa tingin mo, walang maghahanap sa kanila?
Guys, walang maghahanap sa kanila. Magiging masaya lahat. Well guys, nandito kami, singles. Mas magaganda kami sa mga kisas. <laughs>
Kawawa naman si Blandy, Kisa tsaka Shenya. Oo, lahat. Galit sa kanila. Walang pakialam sa kanila. One, two, three.
Guys, iistorbohin ko kayo. May nawawalang teenager sa villa. Ano? Sinong nawawala? Tumakas yung mga kisas sa villa. Nag-iwan ng farewell note.
Kailangan natin silang hanapin. Kailangan natin silang ibalik.
Wow! Ano pa bang hahanapin nila dito? Anong ibig mong sabihin? At nangangarap kami na walang sisira sa araw namin. Pero yung mga kisas, as usual, yun yung style nila. So, anong plano? Hahanapin ba natin sila?
Oo, sige na please. Sige na please.
Oo, syempre naman. Kailangan nating mag-meeting lahat. Hanapin natin sila.
Swerte mo, hindi kita hinagis.
Kiril, wala ako sa mood para sa mga jokes ngayon. Pwede kayang involve yung troublemaker na yun dito?
Sino troublemaker?
Si Big. Exactly. Kailangan natin siyang mahanap. Nung dinala niya kami ng cocktails, sabi niya na-offend namin siya, hindi daw niya kami patatawarin. Baka na-offend niya rin yung mga kisas, kaya umalis sila dito sa villa. So, hahanapin ba natin yung mga kisas ngayon? Ito yung never kong pinangarap. Kahit ano pa sila, beast or kalaban, hindi natin sila pwedeng iwanan sa trouble. Kailangan mahanap natin tong troublemaker. Well, mahahanap niyo naman sila nang wala ako, diba?
Yes! Kisa girls, mahahanap na kayo.
Kung involved yung troublemaker na yan, paalisin natin siya dito sa villa. Oo! Finally, wala nang tao dun sa sunbed. Tara, mag-sunbathing na tayo. Yay!
Makinig ka, troublemaker. Sabihin mo sa amin nasan yung mga kisas, ha? Inaway mo ba sila, ha?
Uy bata, sabihin mo sa amin. Ano? Two hours ako nagbo-boxing dito. Hindi ko ginalaw yung mga Kisa Girls. Bakit hindi ako naniniwala sa kanya? Kasi troublemaker siya at lagi siyang gumagawa ng gulo.
Makinig ka. Kapag nahanap namin yung mga kisas at sinabi nila na inaway mo sila, tapos ka na.
Walang magagawa yung pa-boxing-boxing mo at yung tapang effect mo.
Okay, tara. Hanapin na natin yung mga kisas ng mabilis. Gusto ko na mag-swimming, no? Ayoko ngang hanapin yung mga kisas na yun. Nat, hindi. Kailangan natin silang mahanap. Magkakasama tayong lahat dito. Let's go.
Hindi ko kayo patatawarin dahil dito. Ano sinabi mo? Wala akong sinabi. Manahimik ka na dyan, ha?
Gusto kong uminom. Ako, gusto kong kumain. Hindi ko maintindihan. Ang daming oras na yung lumipas, walang naghahanap sa atin. Girls, baka hindi binigay ni Sean tsaka ni Zack yung note, kaya walang may alam na nawawala tayo. Shenya, hindi. Hindi ako nagdududa kay Zack. Kung duda ka kay Sean, ako kay Zack, hindi. Blandy, mga bobo sila. Lahat posible. Kisa, tumahimik ka nga dyan. Gutom na ako at galit. Girls, meron ba kayong pera? Wala, Wala kaming pera. Ewan ko, girls. E paano kung nagkamali tayo? Walang naghahanap sa atin. Walang nagmamahal. Shenya, imaginein mo na lang ngayon. Airplanes, police, posters, sa buong city. Yung tatlong kisas nawawala. Oo, Blandy. Boats, steamships, airplanes, nababaliw ka ba? Lahat posible. Dapat lagi tayong may pag-asa. Kisas, tara na. Saan? Ayoko magstay sa isang place ng matagal. Tara na. Blandy, baliw ka.
Blandy, baliw ka.
So guys, wala pang resulta. Sinearch na namin yung buong area, hindi namin sila nakita. Baka naman nakalayo na sila, di ba? Girls, anong gagawin natin? Pabayaan na lang natin sila.
Saan-saan na kami naghanap? Wala talaga sila. Puro problema na lang tong Kisa Girls na to. Tawagan natin yung mga parents nila. Sabihin natin yung nangyari. Oo, na nawawala sila. Ano, hindi nyo sila nahanap?
Ano? Hindi niyo sila nahanap?
Ano? Hindi nyo sila hinanap? Nakaupo lang kayo dyan? Hinihintay nyo ibalik namin yung mga girlfriends nyo? Oo, ibang klase yung pagmamahal nyo sa kanila, ha?
Guys, umaasa kami sa inyo. Good luck, girls. Uupo lang kami dito at iiyak.
Nashock talaga ako paano sila dinate ng mga kisas. Hindi lang ikaw, Diana.
Mga bobo talaga tong mga to. Anyway guys, di namin alam saan sila hahanapin. Siguro nga, baka sumakay sila ng bangka sa dagat.
Timur, naiisip mo ba kung ano yung sinabi mo?
Siyempre hindi.
Kailangan lang niyang makipagkaibigan kay Sean tsaka Zack. Anyway guys, hindi successful yung search natin. Nagugutom na ako. Kain na tayo. Tara, bumalik na tayo sa villa. Kailangan tawagan natin yung police.
Hindi nila nahanap yung Kisa Girls. Saan kaya sila nagtago? Oo nga, para nag-aalala na ako ng totoo. Huwag kang mag-alala. Narinig mo, si Loren, Taya tsaka Moody nakikipag-flirt sa atin. Kaya relax lang.
Lang.
Hindi natin pwede lokohin yung mga Kisa Girls. Wala naman tayong choice.
Wala girls.
Anong gagawin natin? At least kung may girls tayo, medyo cool tayo. Okay, kung hindi sila bumalik, ayun yung kapalaran natin.
Tama yan, bro.
Hindi namin kayo makakalimutan, Kisa Girls.
Hindi namin kayo makakalimutan, Kisa Girls.
Tatawagan ko na yung parents nila. Kailangan sabihin natin lahat. Gagawa ako ng announcement tungkol sa pagkawala ng kisas.
Well,
Kakain na ako. Kaya nyo na yan ang wala ako.
Oo nga girls, nagutom kami dahil sa sitwasyon na to. Mamaya na lang.
Girls, alam niyo kung anong iniisip ko? Siguro umiiyak na si Zack para maging malungkot sa villa. Si Sean, ewan ko, medyo matigas yun. Girls, hindi niyo ba naisip? Baka masaya sila na nawala tayo sa villa, di ba? Kisa, okay, okay, tatahimik na ako. Naisip ko lang. Mag-isip ka ng tahimik, iniinis mo na ako. Well, naintindihan ko na, walang may pakialam sa mga kisas. Photos! Kailangan natin ng malalaking photos nila. Kitty, quiet. Tinatawagan ko yung parents ni Blandy. Sabihin niyo nga sa akin, bakit kailangan natin ng problema na to? Mga troublemaker yung mga kisas, tapos hinahanap natin sila? Yes, hello. Nag-iwan ng farewell note si Blandy. Pero hindi lang siya, pati yung mga friends niya, si Kisa tsaka Shenya. Nagawa ko na, nag-send na ako ng picture ni Blandy. Gagawin ko na yung iba. Alam mo, Diana, sabihin mo sa mga parents nila kung paano sila kasalbahe dito sa villa. Nat, hindi ngayon, sandali lang. Hindi. Mali kayo na isipin na nag-show off lang sila tapos umalis. Nawawala talaga sila. Buong araw na silang nawawala. Bakit hindi nyo explain sa mga kisas nyo na hindi dapat sila naglalayas? Nat, sandali lang. Sorry. Okay, itutuloy namin yung search namin sa mga kisas. I-update na lang namin kayo, bye. Nat, nababaliw ka ba? Hindi mo ba alam kung gaano kahirap sa akin na sabihin sa mga parents nila yung tungkol dito? Diana, kusa silang naglayas. Hindi nila pwedeng gawin yon. Okay, ready na yung posters ng mga kisas with pictures. Sana merong tumawag. Nagsinungaling yung mga bunnies sa inyo. Lagi silang nagsisinungaling. Bye!
Oh, bumalik na yung mga girls.
Bunnies, nababaliw na ba kayo, ha?
Girls!
Kisas? Oh, Kisas, nahanap na kayo. Nahanap na yung mga kisas na to, tapos sinisigawan tayo. Pwede na nating i-delete yung mga posters ng missing kisas. Bakit nyo tinawagan yung parents namin, ha? Alam nyo ba kung anong sinabi nila sa amin? Darating sila dito at parurusahan nila kami. Pero responsibilidad namin yon. Anyway, nag-iwan kayo ng farewell note. Oh, sa tingin ko, hindi naman talaga sila nawala. Gusto lang nila ng attention. Wala kayong idea kung paano nyo kami tinakot. Hindi nyo pwedeng gawin yan. Kahit anong gawin namin, kailangan pansinin nyo kami. Mahalin at respetuhin kami. Oo, kahit sino pa kami.
Oo, tama sila.
Girls, yung ginawa nyo, hindi tama yan. Paano kung mayroon nangyari sa inyo? Kailangan gamitin nyo yung mga utak nyo, hindi na kayo mga bata. Girls, isang beses pa. Bunnies, don't worry. Haharapin ng mga kisas yung consequences ng mga behavior nila. Guys, yung mga ginawa ng kisas, hindi tama yon. Huwag niyong gagawin, okay? Kung agree kayo, i-like nyo tong video. Subscribe to the channel, and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys. Bye! Kisas, tara na! Girls, nakakashock kayo. Nag-comment na sila. Nakita daw nila kayo sa swing all day. Grabe. Pwede bang kumain muna kami? Gutom na gutom kami. At gusto naming uminom. Tara na sa kwarto. Mag-uusap tayo.
Ah, girls, good luck sa inyo ah.
When you touch me, I burst into flames. I don't know what it is you do to me. Now we're just dancing in this burning room. I really hope this moment never ends. Can we pretend that time is frozen? 'Cause it's too